Ayan mga kanoypi, pinalitan ko na yung ano, yung tali nung ano, yung trapal. Ayan. Hindi ko pa naiayos na masyado kasi nga ang bigat nung ano, ito. Saka lumakas yung ano, yung ulan, kaya hindi ko nabinat masyado. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi, maulan na naman na umaga. At hindi pa nagbabago yung panahon. Maulan pa rin at ayan o, makulimlim mga kanoypi talaga. So kahit papano, lalabas pa rin tayo mga kanoypi para mamasada. Ayan, kunin ko na lang yung tubig ko dito tapos punta na tayo kay Mia. Ayan, kunin natin tong tubig. Labas na tayo mga kanoypi. At mamaya ipapakita ko sa inyo yung ano, yung ginawa kong ginawa kong upuan kagabi, kahapon ni Mia. Bali nandun, nakakabit na kay Mia yon mga kanoypi. Nagbota pala tayo ngayon. Ayan. Para hindi mababad yung paa ko sa tubig. Ayan mga kanoypi. Hopefully na makarami tayo ngayong araw kahit ganito yung panahon. Kahit maulan. Tubig-tubig pa rin dito sa dadaanan natin. Mamaya ayusin ko tong ano, itong trapal na yan mga kanoypi. May nabili na ako kahapon na tali. Ayusin natin. So nandyan na yung upuan ni Mia. Mamaya ilalabas ko lang saglit mga kanoypi. Pakita ko sa inyo. Ayan na si Mia mga kanoypi. Pinapainit ko na yung makina niya. At ito, dito tayo sa loob. Ayan. Yan na yung upuan na ginawa ko kagabi. Kahit papano, nagawa natin ng maayos. Ayan mga kanoypi. Ayan. Maganda na mga kanoypi. Makapal na tong itong foam na to mga kanoypi. Sobrang kapal na. Malambot na yung upuan. Nasubukan ko na rin kagabi yan na inupuan eh. So ayos na yan. All goods na yan mga kanoypi. Bali tanggalin lang natin tong trapal na to. Nasa side. At ilalagay natin.
Kabit natin kay Mia. Ayan mga kanoypi. Para hindi mabasa yung ano, pasahero. Ayan, yan na. So tara mga kanoypi, labas na tayo ng makarami agad. Okay? Alright. Let's go, let's go mga kanoypi. Yan muna kayo, no? Para naman maiba yung angle ng camera natin. Pero sasarado ko muna yung gate. Baka mapagalitan tayo eh. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa A G L. Nandito na yung kabats ko. Nauna. Pre! Dito ka na ata natutulog, pre!
Naka-open cam ka man nun.
<laughs> Ayan o, mga kanoypi. Ayan o. Grabe ang aga niya oh.
Open cam ka man nun.
Ayan o. <laughs> Tama na ka. May buhay na mano na tayo mga kanoypi. Sangkel. Okay, pre. Nyok! Oh, nyok! Ano? Ayan. Karga natin sunyok. one six eight.
Alright. Alright.
Wala man, okay.
Hey, umad sukle kang kan.
Ay, babay, hindi kwarta ko to eh.
Why, nice one.
Basta sobra na siguro ako eh.
Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng forty pesos. Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi. Nandito na naman tayo sa A G L. So mayroong isa dito, si Doray. Ayan mga kanoypi, may paseros tayo.
Pwede po sa papuntang Dilan.
Madam?
Dilan po.
Dilan.
Papuntang emergency.
Ah, sige po. Dilan Paurido. Dito, madam. So, antayin daw natin mga kanoypi. Thank you. So, yan mga kanoypi. Kumita tayo ng sixty pesos. sixty pesos yung binigay ni madam. At balik ulit tayo sa ano, sa A G L. Ayan mga kanoypi. May pasayeros tayo. Bypass ata yun or Saint Joseph. Tara, kunin na natin to. Baka kunin pa ng iba. <laughs> Tara madam. Mag-isa nyo na lang atang pumapasok ah.
Po?
Mag-isa nyo na lang.
Hindi po, may nakasasakyan na po kasi.
Ah.
Sasakyan po.
Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng thirty pesos. Basa na pala yung ano, yung lens. <laughs> Ayan, kahit pa paano mga kanoypi, may kinikita tayo, no? Pili lang. Ay, may pasahero tayo. Palengke nang. Alright. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng twenty pesos doon. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Mag-almusal muna ako. Hello, Bibi ka! Nakakrib ka ngayon ah. Ang ganda, ano? Nakatayo na siya. Ganda dyan, maganda? Ha? Ah! <laughs>
Nanood ako, Papa.
Hi, Kanoypi! Kamu.
Hi! Hi ka na, hi! Ah, hi!
Hi!
Hi! Yung kamay. Hi!
Hi, Kanoypi!
<laughs> Clap your hands, son. Clap. Clap your hands. Yay!
Yehey!
Yay! Yay na! Yay!
Ang galing na, oh.
<laughs> Galing, ang galing ng bibi, ah.
Kumain na, kumain.
Tapos na po, Papa. Kamo.
Ang galing, no? Ay, Paano yung mukha mo? Paano? Paano?
Ano yung mukha yung asim? Asim.
<laughs> Ayan mga kanoypi, nagpalit na tayo ng damit ko kasi pawis na pawis. Tapos na rin ako na ano, na nagpakain sa aking mga manok. Nagpalit ng inumin. Ngayon, palabas na tayo mga kanoypi. Ayan, kunin natin yung payong kasi naulan. Alright. Let's go, let's go mga kanoypi. Back to work. Pasada vlog na naman. Alas onse na ng umaga. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo sa kabila. S M. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Nagbigay naman ng twenty pesos. Alright. Wala talagang pasahero. Ayan mga kanoypi, pinalitan ko na yung ano, yung tali nung ano, yung trapal. Ayan. Hindi ko pa nayayos na masyado kasi nga ang bigat nung ano, ito. Saka lumakas yung ano, yung ulan, kaya hindi ko nabinat masyado. Ayusin ko na lang sa susunod. Ay. Ayan mga kanoypi, palabas na naman tayo. Ayan mga kanoypi. So, nandito na tayo sa A G L. At uh, wala naman akong nakikita doon na tricycle.
Ayan, walang tricycle na nandito mga kanoypi. So, tayo na agad yung magkakarga nito kung may pasahero. Tiyagaan lang talaga. Ayan, may pasahero tayo. Ganito ka na lang atin. Ay, ay, ay. Madam. Wala. Sorry. Ayan mga kanoypi. Naibaba ko na yung pasahero ko na dalawa mga kanoypi na galing E G L dito sa Magic Mall. Kumita tayo doon ng sixty pesos mga kanoypi. trenta isa. Saan kayo bababa, madam?
C S I.
Sa S I Warehouse? Ay, traffic, madam. Sa kabila na lang, madam.
Wala din, traffic din, madam.
Tingnan mo lang yan.
Tene, madam. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo doon ng forty pesos. Buti na lang, nakuha ko pa yun. Timingan natin. Alright, hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, may pasahero na naman tayo sa kabila. Dalawang katao. Palengke kayan tayo.
Kay Isel.
S M. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng forty pesos. Oh, sige. Sa
Ay, pa ako nakita doon. Nang naglalaro na pala.
wala namang sinabi eh.
Abutan na ako ng malakas na ulan. Uwi ka na!
Saan kayo bababa, madam?
Bayawas ako, kuya.
Ay, Bayawas. Sige, sige.
Buti na lang may tricycle. Tawag ako?
Ang tawag daw siya, madam.
Tapos yung yellow na tricycle, kuya. Yung nakatas.
Saan ba na?
Sa banda ron po. One, three. Dito po, four.
Tay, tay madam. Kano pamasahe niyo doon, madam?
Seventy.
Ayan, mga kanoypi. Naibaba na natin yung ano, yung pasaheros na galing E G L. Natid natin dito sa ano, sa may Bayawas. Nagbigay naman ng seventy pesos. Alright, pwede na yon. At hanap ulit tayo ng panibago.